Right. Atay ko ano.
Kasi sa tudlo.
Ah, kusgana tisoy oh. <laughs> Ano ito siya?
Ay, go video.
Paano nakuha ito kanina?
Okay.
Huwag makuha magkuhan video.
Kadto na to.
<laughs> Sa magkarga na may oh. Karga na sa kabayo. Rambo! Si Rambo. Eh, karga na.
Hindi na guys.
Mga mga pobre guys. Ay, hindi sila lubot guys.
Uh, mga pobre.
Pobre pa sige ang paot guys.
<laughs>
Sige.
Ano katawa?
Sige.
Yeah.
Eh, katawa ra. Huwag ba?
Lugos mo kasi arsa gani buhata.
Tama man lagi kay. Anak, gibuhi.
Hugaw akong kuan. <laughs> Dili. Sakit ang kamot.
Ay.
Ito kan ba?
Hindi ba?
Lado.
Ya.
Kisakmay.
Sige, sige, sige. Sige.
Luoy kabayo. Kargahan. Ay, bag pa pala.
Kuman kami giroy. Kaldero.
Kaldero. Amuhang kampo dire. Ha, uwi na kami. Punta na kami sa... Uwi na kami sa amin, no? Nagpabukid ba? Nagpabukid, pero balik pa ako dito. Ang dami pang ano, linisin, no? Sakit ang kuko ko.
Kaya din po ito nga guys.
Kaya sugod ka
Punta pa kang sugnod?
Sino da bando ko tong
Punta pa kang sugnod si Tisoy.
Ay, lagi buhat mga aktor dito hindi ay.
Wala ba naiwan doon? Ito, layo to sa amin.
Tingnan mo rin ay.
Eh, mga...
Hmm?
Hindi nga ni Bill naman ang mga sakol sa patahan.
Ilang kilometro kaya to? twenty.
Oh.
twenty.
Ano? Ah, lima.
Lima.
Tura.
Tulo?
<laughs> Tulo. <laughs> Lalo.
Mga lima ra kini aw. Son to kuan kay kuan man, ano to ra. Ari kay do son.
So, mga pito, misro.
Dahag.
Mga pito ko, ko, anda, board.
Oro. So. Maafin ko bakron nga pito ra man gani.
Hmm.
Tulo ra din guys.
Kuan ra gani. Upat ni tulo.
Ito ang kay.
Dala pa akong kaldero, oh. Antik na ito. <laughs> Antik na daw. <laughs>
Ilan to kamuti no, kung kamuti no. Material sa no. Ilaw no.
Shout out. Toto Butsoy, dito Toto Butsoy, oh.
Oh, sugno day ba?
Pabukid dito.
Tugas. Tugas no.
Rosilda Alparo, shout out. Oh, may dala pa akong ano, oh. Eh, may laman pa. May laman pang kamote.
Hindi ko mga tanong mo diyo. Ang itong gitid.
Saan nagkaraw-karaw, soy? Eh, mo dyan ay bukid dire. Oh, bukid.
Asa.
Bukid sa Southern Leyte. Oh. Malayo to.
Hindi ang nagkado no. Hindi eh.
Dami kunti na lang ano dito, mga nyog. Marami pang ano, nabawas. Oh. Aman, ah, magitlog pa na.
Eh, sip-sip na bus oh.
Hmm.
Mo na sa C R dire.
Sama do yun ko dito na doon.
Ano na. May C R dire ang kuan, kabayo. Oh.
Ha ha.
Masama ng kuan, ha. Hala, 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 hala. <laughs>
Ay.
Yun, lumabas na yung ano, oh. Bula-bula.
Na.
<laughs> Uh, na C R nga niya dito, dito, oh.
Sabad sa.
C R, oh.
Hindi ba nang ibang doon?
Oo, ng mga tae dyan, oh. Daming bato kasi. Daghang bato ba? Oh. Hindi, ito, tae.
Nalaki ba na hawla to boss? Doon mo na nga apat.
Now, mundako na po na.
Ito na ko. Kapalit lang libot tigdas mo. No, open ba? Kan yung niya.
Si Padre.
Do.
Kita dyan sa kukuha.
Hmm. Soy.
Hmm. Ini
<laughs>
Hindi. Nah, jangan lakau betul apa?
Crazy Vlog, shout out. By Binoy. Miloy Vlog five, shout out by. Hiya! Uh, pagsalita ng kabayo, ang bigat itong dala ko.
Bagal.
Tapos dami pang bato. <laughs> Analkan siya po ano eh, kaya maputik. Di na ako nagsuot ng buta. Ang sakit ng ano ko. Kuko. Masikip kasi. Driver Gala, shout out. Si Kagawad. T V Official, shout out. G R Mix Vlog, shout out.
Ang
Oh, dagko ano.
Ano mo yun?
Arbada.
Dagko ang bunga ng lubila diri oh. Tag-asa lang po.
Kami daw sa kanon.
Hmm. Sa gatos pen.
Bro.
Kini kuan, rambutan namunga na ni.
Ay.
Ini.
May mo laki mo ni.
Take.
Laki ni.
Ito dito mo to.
Ay, na itlog.
Bandingan na bay.
Kani, mo kani mo nga lagi ni.
Wala mabunga, wala dahon.
Dagko ano no? Nano to nga dito sa kuan, Quezon City. Anak-anak, laman ng buwak.
Dating dating ko.
Anak-anak buwak di. Kanang liso to.
Pero ako na mga laki.
Wa, wa man nabuhi eh, putda pa na.
Wala ito.
Laki do.
Anak-anak buwak.
Ina na bro siya mamuk ka. Sa usar pod.
Nag-shoot-shoot naman dito sa swimming pool.
Puto mo.
Putod. Gilidan hawag ko ron. Durian, maog yapon, wa pa namunga.
Dugay man durian.
Nakuha na.
Durian ang lisura.
Oo.
Ay ito. Ang buti si Mika sa mo.
Anak ko, puno na. Tako pas paa.
Hindi na dugay na mo. Naon mo na laki ang durian.
Pero, pero pino na ang dahon. Ba, laman itong mamunga to.
Ito din yung Henry day, wa na mo nga laki. Asir buwak ni siya mabuhian.
Hakot din na.
Layo pa kami sa ano, sa barrio namin. Oh. Layo pa. Siguro ano pa to, mga thirty minutes.
Tambang so.
Hinay mapumula ka mo kuwan. Amo ang horse. Ah, horse.
Forty.
<laughs> Tubag ba yun? Ang bigat nga eh. Ang bigat nga ng dala. Dalawang, siguro nasa ano na yan oh. Mga one hundred mahigit.
one hundred eh. one hundred
one hundred ten.
bro.
Thirty zero.
Thirty.
Oh, mga ano, mga one thirty kilos. Dala niya. Tapos may nilagay pa na palakol.
Galon.
<laughs> Samot. Musakay pa si Tisoy. Magubat na talaga dito. Ang ano pa, meron pa pala ano. Sa lulo pa rin namin to dito. Mas wala nang ano. Inarbis ni ano, ni Odit. Inudit talaga ni Odit. So, avocado, ang ganda to avocado nito. No? Nabulaklak no?
Wala.
Ah, way, gibali malipod.
Oo, kan nabalik na hanan linggo ngaron.
Ah, ito avocado na to.
Mapatay yung gabi din.
Bago pa.
Ha? Kita sabi niya ya.
Uy. Ah. Katugbong na si Tisoy.
Hmm?
Tugbong na tugbong. Ting Home and Garden, shout out. Ron's Life Journey, shout out. Joy Salem, shout out, Madam Joy. <clears throat> Louie Haldo Official, shout out. By Louie. Sangkay. Uh, pabukid sa kung ano sangkay. Ano, ano kami nagkupras. Kupras. Ano na. Luto na. I-deliver ito mamaya.
Itong ang putik ko. Sila hindi na maputikan. May ano sila eh, may buta. Ako wala. Sakit ang kuko ko.
Ano?
Ceros H K, shout out. Madam Ceros. Owa Channel T V, shout out.
Oh, di ba?
Ang kanon ko, di mo tingin ko.
Rickman Mix Vlog, shout out. Bert K. Tops, shout out by John Taperla T V, shout out.